Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nag-away nga na po sina Jimmy Butler at Tyler Herro. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ready na nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game one laban sa Denver Nuggets sa first round ng playoffs. Naikumpirma na nga po mga katrops ni Shams Charania na mawawala nga po si Jimmy Butler sa koponan ng Miami Heat ng ilang linggo matapos itong magtamo ng injury sa kanyang tuhod sa kanilang pagkatalo noong nakarang araw laban sa Philadelphia seventy-sixers. Kaya hindi na nga po ito makakasama at makakapaglaro pa sa kanilang magiging do or die game bukas ng umaga laban sa Chicago Bulls na gaganapin sa loob ng kanilang home court. Kaya medyo minamalas na nga po talaga ngayon ang koponan ng Miami Heat. Ngunit ang mas pinag-aalala nga po ngayon ng mga fans ay ang nangyaring away at initan sa pagitan ng kanilang mga players na sina Jimmy Butler at Tyler Herro sa pagtatapos ng kanilang laro laban sa Philadelphia seventy-sixers. Ayon nga po sa lumabas na balita, napilitan nga po ang Miami Heat na separate silang dalawa sa kanilang bus matapos ang kanilang mainit na sagutan. At nagsimula nga po ito nang hindi tumigil si Jimmy Butler sa kasisigaw ng mga salitang nine four twenty-seven isang patama kay Tyler Herro na hindi na nga po nito nagustuhan pa. Kaya napwersa nga po siya na magpakawala ng suntok na hindi rin naman tumama. Ngunit hindi rin naman nga po dito nagpaawat si Butler at pinagpatuloy pa rin nga po niya ang kanyang pagsigaw ng nine four twenty-eight. Kaya napilitan na nga po na ipaghiwalay silang dalawa upang hindi na lumala pa ang kanilang sitwasyon. At dahil nga po sa nangyaring ito sa kanilang mga players, ay nangangamba na nga po ang mga fans ng Miami Heat na maaari nga na po na makaapekto ito sa chemistry ng kanilang kupunan at sa kanilang magiging laro laban sa Chicago Bulls. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ready na nga po ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game one laban sa Denver Nuggets sa first round ng playoffs. Tatlong araw nga po mga katrops bago magsimula ang kanilang serye laban sa Nuggets ay inumpisa na nga po ng Lakers ang kanilang team practice kung saan lahat nga po ng kanilang mga players dito ay gigil na gigil na mag-ensayo sa kanilang mga ginagawang shooting drills. Yes, hype na hype at sobrang seryoso nga po ang kanilang mga manlalaro. Gayong alam nga po nila na kailangan nga po nilang ipakita dito ang kanilang one hundred percent na effort para manalo ang kanilang kupunan. Ayon pa nga po sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham sa kanyang interview, iba't ibang mga klaseng game plan, estratehiya, at player naman nga po ang sinubukan nilang gawin ngayon since alam nga po niya na maraming senaryo ang pwedeng mangyari sa kanilang magiging bakbakan laban sa Denver Nuggets. Well, ito na rin naman nga po ang una at huli nga po nilang team practice sa kanilang pasilidad bago sila pumunta sa lugar ng Denver para sa kanilang Game one. Kaya kailangan na nga po nilang ibuhos dito ang kanilang buong lakas para maging handa sa kanilang serye.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.